Ay, teka lang. O, bakit? Oh.
Kuya, bilhan mo nga ako ng bagong salamin. Di ko makita yung ano ginagawa ko dito sa laptop eh.
Ha? Eh, parang ibang salamin yan eh. Eh, ibang salamin yung ginagamit mo eh.
Hindi, tingnan mo, ang labo. Di ko magawa yung activities ko dahil sa ano, salamin ko.
Ha? Patingin, patingin. Ha? O tara tara, bibilhan kita. Sakto, may alam akong bilhan ng mga salamin na mura lang.
Sige kuya, pero kain muna tayo ah. Gusto ko yung may sabaw. Ang lamig ng panahon ngayon eh.
Bago ko bilhan ng bagong salamin yung kapatid ko, eh kumain muna kami dito sa Mr. B dito sa Imus, Cavite. Nag-request kasi siya ng gusto niya daw ng mainit-init na sabaw dahil malamig ang panahon ngayon, kaya kakain muna kami dito.
Uy. Talagang pulido to. You know? Uy.
Pagkatapos namin kumain, eh sakto malapit lang din dito yung bilihan ng mga salamin. Bale, dumiretso kami dito sa Lotus Central Mall. At pagpasok nga namin sa loob, eh dumiretso agad kami sa second floor. Kasi dito kami bibili ng bagong salamin ng kapatid ko sa Occhio Optical. Meron na silang branch dito sa Imus, Cavite, guys. Kaya sa mga taga Cavite dyan na nagbabalak pumunta sa Quiapo, Manila para bumili ng mga affordable at quality na salamin, eh hindi nyo na nga kailangan pumunta pa doon. Kasi dito sa Imus, Cavite, eh meron na. I-search nyo lang sa Google Map ang Lotus Central Mall. Nasa second floor lang ang Occhio Optical. At alam nyo ba na meron silang promo? For only 999 pesos, meron ka ng bagong salamin na single vision. 0 to 250 grade. At kapag sumobra sa 250 grade, may additional payment. Depende sa grado. Naka anti-radiation na rin yan. With free eye check-up pa. Sulit, di ba? At kung gusto nyo naman ng salamin na nagda-dark pag nasisinagan ng liwanag, eh meron din sila. Naka-promo pa. For only 1,699 pesos, meron ka ng bagong salamin na single vision. 0 to 250 grade. May additional din na payment kapag sumobra ng 250 grade, depende sa grado. Naka-photochromic na. Ito yung lens na nagda-dark pag nasisinagan ng liwanag. At syempre, naka-anti-radiation na rin yan with free eye check-up pa. Grabe guys, ang mumura ng mga salamin dito sa Occhio Optical. May mga branded frames, Korean frames, flexible frames for kids. May mga pang sports at mga unisex na salamin. At syempre, may clip-on sunglasses din sila. Iba't ibang klase mga salamin ang meron sila dito guys na mabibili nyo sa abot kayang halaga. Kapag pumunta ka nga dito, eh mahihirapan ka makapili. Sa dami ba naman mga salamin dito na siguradong pasok sa'yo. May mga pamporma, may pang daily use. At kapag dito ka nga nagpagawa ng salamin, eh aabutin lang ng 30 minutes to 1 hour ang paggawa dito ng salamin. Dahil meron sila ditong sariling paggawaan. Kaya habang hinihintay mo magawa yung salamin mo, eh meron ka ditong mauupuan. Naka-aircon pa dito. Oh, di ba? Less hassle. Kaya sa mga tiga South dyan, sa Laguna, Batangas o Cavite, eh Hindi nyo na nga kailangan pumunta pa sa branch nila sa Quiapo. Dahil dito sa Imus Cavite, eh meron na silang branch. At kapag bumili kayo dito, eh kumpleto na. May microfiber lens cleaner, sunglasses case, at lens cleaner. Kaya sa mga taga Cavite, Laguna at Batangas na naghahanap ng affordable pero quality na mga salamin, eh dito na kayo sa Occhio Optical. Open sila ng 10 a.m. to 8 p.m. Mall hours. Yung kapatid ko, nabudol na naman ako, oh. Tuwang-tuwa.